Tuloy-tuloy ang gawa natin guys. Pero hindi naman to ano, hindi ito pakyawan. Ara, ano. Guys, good morning. Yun, ma magpa-practice kami magpalitada, no. Dito. Yun. Gagawin namin to. Ah, titingnan natin guys kung makakayanan natin. So, siyempre, pag tayo, pag hindi natin susubukan, hindi natin makakayanan yon. Dapat susubukan natin yan. Ito. Ah, hinahalo na namin yung ano. Ayan. Tingnan niyo lang guys ha, kung di natin mapaligo yung halo. Yun na lang ano natin dito guys. Okay? Yun na lang <laughs> pag ano natin kung hindi natin mapaligo. Pero tingnan natin kasi ito. Ito hanggang doon, no? Ayan po ang aming uh, gagawin ngayon. Ayan, palitan na namin yan. Ito dito, ang baba. Tapos ito, ito na, naka ano kami ng tansi. Ayan, nakatansi na kami. Ah, ang, ang kaso lang dito, hindi namin gaano ano kasi wala sa level tong ano. Parang tagilid tong ano, pag ano nito. Pero okay lang yan. Basta ano natin, okay na. Ito, naghalo na kami muna. Halo. Kami may gatas pa yan.
Gatas.
Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, di ba? May, may halong gatas yan para matibay yan, guys. Oh, oh di ba? Puti. Oh, may gatas yan. Oh.
Gatas.
Special, special yan. <laughs> Oh, tama mo na, tama mo na.
Isang dosena ng gatas.
<laughs> Gatas na.
Dito, dito.
Gatas ng baka yan, guys. Gatas. Oh, oh haloy mo doon. Ano mo doon? Baka umapaw. Sayang ang gatas na ilalagay natin. Gatas. Ah. Tama. Ano? Gisa natin ito kaya eh. Makapal eh. Dito to. Ha? Ah. Ah. Ah.
Hindi na pag ano, medyo ano, matigas, medyo matigas. Kapal oh. Kaya lagyan mo ng plywood para makuha natin yung malagyan. Kapal. Shit. Hindi namin natapos guys, kulang ang materyales. Hmm. Ayan. Pagod. Puro pawis oh. Yan, babalikan namin mamaya para matatapos natin yan. Uh, tingnan nila nangyayari oh. Pero tatapusin natin yan kasi yung dyan makapal kasi. Yung isang sakong ginamit namin hindi nagkasya. Pero mamaya na lang. Pero okay na to, malinis na yan oh. Dito na lang kulang natin guys, yan. Mamaya tatapusin namin, pati dito gagawin namin yan. Yan. Abangan nyo lang guys. Yan guys, uwi muna kami ha. Shout out lang po. Mamaya babalikan namin to. Amin uh, ginagawa. Kain muna kami guys. Kain. Kain, tulog, walang trabaho. Yan, sa taas ng ginawa natin. Yun. Sa taas. Taas. Wala na tayo naiwan doon. Wala na no? Ha? Ano bara? Mamaya na lang. Babalik na tayo. Pagod. Yan, itutuloy namin ang aming ginagawa. Ito na yung guys. So, uh, maghalo muna kami. Maghalo muna tayo mga idol. No? Tatapusin na namin itong ginagawa namin na ano kami diyan. Uh, plaster. Ayan. Naghalo pa. Halo muna tayo para tuloy ang gawa natin. Abangan nyo lang guys muli.
Oh, ito na guys, tuloy namin ang ginagawa namin. Oh. Ito yung palitada namin guys, tutuloy natin. Ah, ito yung kanina, uh, hindi natin ano, pero tutuloy pa rin natin. Okay ba? Ito yung tali, kaya nalubog. Tuloy-tuloy ang gawa natin guys. Pero hindi naman to ano, hindi ito pakyawan. Ara, ano. Sa atin na to guys, practice. Ayan o. Oo. Ayan o. Oo, diba? Ito lang guys ang karaniwang trabaho dito sa Manila, yung ganito. Oh. Oo. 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 Oo, diba? Masyado ano? Masyado malambot. Ano? Ah, sige. Oo. Oo. Konti na lang. Uh, aray natin ito mamaya guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Oo. Ah. Ayan. Ayan.